Hey everyone, kamusta? My name is Rayo. Welcome back to my channel. Marami na nga ang nag-i-import from Alibaba tapos binibenta dito sa atin sa Pilipinas via our online marketplace. Kung gusto rin ninyo magkaroon ng chance and opportunity to have this kind of business opportunity para sa inyo, I hope you continue watching this video and I hope you also consider being a subscriber of my channel. Marami sa atin ang first-timer na bibili sa Alibaba. And tingin ko, kagaya sa karamihan, maraming nag-aalangan kung legit nga ba yung supplier na makakausap ninyo sa Alibaba. So here are some of the things na kailangan ninyo makonsider, some of the things na kailangan ninyong i-check para mas maging kampante kayo sa inyong transaction. And this will help you guide on how you will be buying yung products ninyo sa Alibaba. And kapag dumating dito sa Pilipinas yung products, hindi kayo malulugi kasi tama yung items na binili ninyo. So I hope you continue watching this video. So kung first time mo sa Alibaba, don't worry, hindi ka nag-iisa. I've been in that situation kung saan ako mismo nag-alangan kung paano ako bibili ng supplies ko, no, for my raw mat sa Alibaba. And nagdalawang isip rin ako kung ito nga ba yung tamang supplier para sa akin o hindi. Kung meron kayong questions later on, please feel free to ask sa comment lang. Alright, unang-una dyan is to make sure guys na you can create your profile sa Alibaba app. So that's alibaba dot com. Then gawa kayo ng profile ninyo. Magpa-verify din kayo as a buyer sa Alibaba app. Madali lang yon, wala pang two minutes para makagawa kayo ng account. Para lang kayong gumawa ng Facebook account o kaya ng inyong online shopping account. Alam ko karamihan sa inyo, familiar na rin dito sa mga ganitong klaseng steps. Unang-una, kapag naghahanap kayo ng suppliers, kailangan hanapin ninyo yung may gold supplier badge o kaya yung verified supplier badge o kaya yung may trade assurance icon. Itong tatlong tono, yun yung mga makakatulong sa inyo para mas maging panatag yung pagbili ninyo at pag-inquire ng mga items. Isa sa mga ways na ginagawa ko guys is to make sure na yung product ay i-inquire ko sa kanila via chat message. Marami kayong makikita na items, marami kayong makikita na mga products, marami kayong makikita mga suppliers na mag-o-offer ng similar na mga products. Pababaan lamang sila ng presyo. Maglalagay rin sila ng presyo ng range, no? So parang kagaya lang to sa mga online marketplace natin dito kung saan mas gusto nila yung makiklik mo yung product nila tapos pagtingin mo medyo iba yung presyo na sinasabi nila and iba pala yung product na binibenta nila mismo compared do sa pinost nilang item. So to make sure na yun yung product na ini-inquire ninyo, yun yung product na gusto ninyong bilhin, mas maganda na mag-chat option kayo dun mismo sa entry nila. Ang mga verified supplier ay usually inspected ng Alibaba. Ito kasi yung maraming mga suppliers from any third party naman na companies, no? So, ibig sabihin, mas safe tayo kapag ganun, kapag verified mismo ni Alibaba. Imagine guys, tayo mismo verify ng Alibaba as buyer. So sila rin i-verify as a supplier ng Alibaba. Karamihan sa mga steps na napansin ko is they also post yung kanilang um, company profile, company information, kung saan yung kanilang production or yung kanilang pinaka-factory. Tapos nagpo-post sila ng mga pictures ng mga machines, yung tao nila, and of course, some permits na available for um, the business that they do. Isa sa mga tinitingnan ko rin is yung stars or yung mga reviews ng mga previous buyers nila, of course. So kapag um, sinasabi doon na medyo madali silang makausap or kung ito yung items na gusto nila and maganda yung quality, then definitely yun yung mas pinapanigan ko na supplier than other suppliers na nakakausap ko of the same product na ini-inquire ko about. Marami siguro magtatanong sa inyo kung kailangan nyo pa ng samples, no? Yung pinaka-samples ng items. Definitely, if that is something na kaya ng inyong budget, kasi bibili kayo, ipapaship ninyo dito, babayaran ninyo yan, and iba naman ang sample fee price sa mismong um, sa mismong cost ng product itself, then definitely that is something na pwede ninyo makonsider. Ito guys, isa talaga sa mga ginagawa ko, no, is I make sure na nakikipag-chat ako sa supplier and I ask for photos and even videos of the products and previous items na nine-deliver nila before. So usually, yung mga suppliers na yan, alam na rin nila yung data privacy, of course, alam nila kung paano itago yung identity ng mga previous buyers nila. Hindi nila yun pinapakita. More on those items na binibili rin natin, na gusto natin ibenta dito sa online marketplace, then that is something na madali para sa kanila na, may, na maipakita ang pictures and even videos of those items na nabenta nila before. Isa rin sa critical ways para malaman mo na ang supplier ay legit is to make sure guys na may trade assurance silang link na ipoprovide sa iyo, which is inside Alibaba app itself. Huwag kayong magbabayad outside Alibaba app. Make sure na sa trade assurance link lamang kayo magbibigay ng bayad ninyo. And yung mga payment channels nasa app na yan mismo, piliin na lang ninyo kung anong payment channel ang mas gusto at mas appropriate para sa inyo. Kapag nagsabi sila na discounted yung payment link outside Alibaba, guys, huwag kayo maniwala. Um, Never ako nag-transact outside Alibaba app and yun rin yung isa sa mga sasabi ko sa inyo. Iwasan nyo na lang yung ganitong klaseng discounted prices kasi hindi tayo sure kung complete discount nga ba yan or talagang niloloko lang nila kayo. So, just to make sure, para lang rin panatag ang inyong loob, mas maganda na via Alibaba Trade Assurance link lamang kayo magbayad. Alright, so yun yung mga some of the ways na sa tingin ko makakatulong sa inyo para rin maging panatag yung loob ninyo if you're buying sa Alibaba for the first time and you're still unsure kapag yung supplier ninyo ay legit o hindi. Guys, isa sa mga hard lessons na natutunan ko bilang isang business owner for the past eight years na ginagawa ko to is to really take the risk. No? Minsan, kailangan nating i-take yung risk, pero we have to also do our own due diligence and background check sa mga kakatransact natin on our business. Maraming salamat guys. Sana makatulong tong video na to. Kung meron kayong questions, definitely you can comment down below. You can also send me a message sa aking Facebook page. But please be a subscriber of my channel. Maraming salamat and I'll see you sa susunod na clip. Bye-bye!